Subscribe now.
Isang alay na tula para sa mga nasa unang hanay.
I'm so my Lord, you
Ang tula kong ito'y aking sisimulan sa taos kong puso na pakikiramay sa mga frontliners na nahihirapan sa pakikihamok sa sakit ng bayan.
lovely thing. Of the flowers
Paano ko kaya mailalarawan ang laban niyong dating kinasasangkutan?
you but
Paano ko kaya mailalarawan ang laban niyo noon hanggang ngayo'y laban? Paano na kaya kung kayo ay wala? Sino ang haharap sa di nakikita? Sinong magtatanggol sa buhay ng kapwa na buhay din ninyo ang siyang nakataya?
I see
Habang yaong iba'y kontento ang tulog, kayo na may halos hindi makatulog. At ang iniisip kung paano magamot at ang taong bayan paano mapalusog. Gusto niyong kapiling lagi ang pamilya. Gusto niyong mayakap anak at asawa. Ngunit palagi ng inyong inuuna ang pagtulong ninyo sa sakit ng masa. Alam kong kayo ay durog na durog na. Ang luha at pawis laging nagsasama. Mahirap na laban inyong daladala, maging sarili nyo ay kalaban nyo pa.
I'm so blessed
Kayo'y nakapiit sa isang kulungan na naroon mismo ang mga kalaban.
I can see
Sino ang papalit sa iyong katayuan kung sakaling ikaw naman ang tamaan?
the eyes of my
Kung kayo siguro ay mahina lamang, ang unang tatakas ay ang katinuan. Wala namang iba na makakapitan kundi ang sarilit, ang poong may kapal.
I see
Kaya't tanggapin niyo itong aking tula.
you in the glory sweet success.
Maliit na tulong, dalangi himala.
See you,
Sige, gamitin yung pamunas ng luhat, pantuyo ng pawis na kasumpa-sumpa.
see you, Lord,
Himala ng Diyos ibagsak na sana upang ang frontliners makapagpahinga sa piling ng kanyang mahal na pamilya nang di nangangambat, di nag-aalala.
glory of sweet success.
At sa oras namang ating malampasan ang maraming sakit ng ating lipunan, kita'y sasamahan na maglibang-libang Ngunit wag na nating makalilimutang palaging tumawag sa Poong Maykapal. Ngunit kung sakaling ika'y mabibilang sa mga nasawi sa pakikilaban, ay mananatili sa aming isipan ang iyong ginawang pagbubuwis buhay.
I see you, Lord.
Maraming salamat mga kaharaya sa inyong panonood. So please, like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pang videos. HaraYASISta!